Naglabas na ng opisyal na pahayag ang Kingdom of Jesus Christ sa umano'y puwersahang pagsalakay ng mga pulis sa mga ari-arian ni Pastor Apollo Quiboloy, kabilang ang KJC compound sa Davao City. May report si Tala Lopez.
Iginiit ng kampo ng Kingdom of Jesus Christ na hindi totoo ang mapayapang pagsalakay ng Philippine National Police sa mga ari-arian ni Pastor Apollo Quiboloy. Sa pahayag ng KOJC, may kuha sila ng CCTV na nagpapatunay na naging marahas ang paglusob ng nasa higit 100 puwersa ng PNP, CIDG at SAF sa KJC compound sa Davao City. Dagdag pa rito, nasa 6 na misyonaryo at magsasaka ang nagtamo ng sugat sa pagsalakay ng mga otoridad na gumamit pa ng hagdan at dinedma ang pahayag nila na hintayin ang mga abogado ng simbahan bago pumasok sa loob. Sapilitan ding pinasok ng PNP ang Glory Mountain property ni Quiboloy sa may Mount Apo kahit wala silang maipakitang search warrant. Nilinaw rin ng counsel ng KOJC na si Attorney Laurente na wala silang intensyong i-delay ang paggalugad ng mga otoridad. Sa katunayan aniya ay sinamahan pa ng mga abogado ng KOJC ang mga pulis sa kanilang operations nang maberipika ang arrest warrant laban kay Quiboloy at 5 pang iba na humaharap sa kasong qualified human trafficking at sexual abuse. Ako si Tala Lopez para sa Kwentong Politiko.